Ano to? Dito kasi nag-angat pa eh. Tayo, binabanatan yung mga dalawang tokmol. Si Showgirl at si Showboy. Ang isang dokotero at isang salsalero ng Yahoo. Nagsama pa yung dalawang tokmol. Kaya po makikita naman yung mga tanga-tanga nilang mga was. Kanina pa sila nagmamas, oh. Naghihintay sila. Ayun yung mga four character nila. Binaba na yata yung isa eh. Isa nilang mas. Oh, binaba na nga. Yung kay, ano lang, kay Showboy na lang pala yung may mas. Oh. Tang ina mo yung Showboy ke. Sabi kasi may araw ka din putang ina mo eh. O hindi ngayon, putang ina mo ka, putang ina mo ka, putang ina mo. Yan yung Showgirl at si Showboy. Putang ina, nagpapamura lang dito.
Binaba na yung mas nila.
Oo. Tang ina
Putang ina nyo. Utol, binaba na nila yung mas nila. Hindi kasi makaapak.
yung four character nandiyan pa. Yung four character nandiyan pa, utol.
<laughs> Oo, unti na lang.
Ano?
Unti-unting namamatay.
Ay na, papasikat kasi rito eh.
Dito pa ba magyayabang?
Papasikat.
<laughs> Si Casper nagpapaliwanag, oh.
Kaya hindi nila aapak.
Wait, may ginagawa lang ako. Putang ina mo. Gawin mo na yung panga mo. Baka putang ina, paglawayan kita, putang ina ka. Ina kang putang ina mo kang utsachero kang putang ina ka. <laughs>
Nabigla sila eh. <laughs>
Putang ina nyo.
Putang ina.
Yan na nga ba sinasabi ko, putang ina nyo. Huwag kayong magyayabang pag nandito yung mga sikat. Putang ina kang Casper ka, hinding hindi ka aangat putang ina mo. Ha? King ina ka, aangat ka lang putang ina mo pag nawala ako sa Yahoo. Putang ina mo. King ina kang putang ina kang kulelat kang putang ina ka. Gusto mo putang ina pagpulutin kita ng putik putang ina mo. <laughs> Pati yung tae ni Jonah putang ina mo, lamun-lamunin mo. Sabik ka naman sa putang ina bawi putang ina ka. Masyado ka namang putang ina mo inamartilyo rito. Kanina putang ina mo, minaso ka na nga. Ngayon putang ina mo, hindi lang maso putang inang gigiba sa'yo. Putang ina ka. Jackhammer ang putang inang gigiba sa pagmumukha nito, utol. <laughs> Masyadong nagyayabang. <laughs> Jackhammer eh, no?
Yeah. <laughs> Oo naman, pag-iisa na lang natin. <laughs> Uy, putang ina mo ngayon, ano? Umahon naman kayo mag-show girl at show boy. Putang ina, di na ba kayo nagsawa ito? Papamura na naman kayo rito. Mga feeling ko lang putang ina eh.
Hindi makakaapak yung mga yan, putang ina. Magsama pa silang dalawa. Hintayin nila putang ina. Pag natapos na naman yung VPS ko. <laughs> Patay gutom daw ako. Mga tanga, hinding-hindi nyo alam, putang ina nyo, kahit na yung putang inang pangit nyong katawan at pagmumukha, hinding-hindi ko pwedeng bayaran sa PayPal. Alam nyo bakit? Putang ina, rene-refuse agad. <laughs>
<laughs> Kawawa mag-shota.
Unqualified kayong putang inang bilhin sa Yahoo. Putang ina nyo mga damulag kayo, masyado kayo nagyayabang putang ina, yung putang ina connection nyo, pagyayabang nyo. What the fuck? Ha? Pag nandito yung mga sikat putang ina nyo, huwag kayong umahon. Ganyan ang putang ina na nababagay sa kanila. Hindi sila umaahon utol kasi nasasaktan sila. Si Joanna o, yung Jado. Putang ina ka. <laughs> Ano ngayon yung uso mo, Casper? Putang ina mo. Tadtad na naman ba? Putang ina ka. Magremas ka, putang ina mo. Tatadtarin kita ng putang ina. Braha, putang ina ka eh. <laughs> Mukha kang Jolens, putang ina mo eh. Alam mo ba, utol, yung Jolens na sinasabi ko?
Arbol yata ito yung bola. Bolang ano.
Bolang kristal. Alam mo, ginagawa ko sa bolang kristal, sabi ko, putang ina, yung pagmumukha ni Joanna si Casper. Pwede bang putang ina gawin yung tao? Hindi yung mga putang ina bumukhang mga maligno. <laughs> Ganyan. Pag kami kinalaban yung mga putang ina nyo, wag na wag na kayo dahil putang ina. Wala naman kayong kakwenta-kwenta, di ba? Putang ina, never heard lang naman yung putang ng mga pangalan nyo. Gusto nyo putang ina sumikat agad eh. Ha? Yung mga sikat putang ina nyo, tumaob na. At kayo naman putang ina feeling angat na. Putang ina nyo, hindi kayo aangat sa putang na mikropono, lalong-lalo na putang ina pag nandito na yung mga putang ina mga wannabe katulad ka. Putang ina ka. Gusto mo putang tatadtarin na naman kita putang na mura. King ina ka, tadasalan pa kita ng putang na mura ka putang ina mo kung gusto mo putang ina ka. Para maputang na bumuka kang putang ng tao, putang ina ka.
Oh, ano Casper, putang na kaya mo ba yung putang ina mo, gusto mong putang ina mo? Ha? Ulit-ulitin ko putang na pagmumura ko sa putang ina ka! Putang ina mo! Kaputa-putaan ka ng putang ng leche ang buhay mo, putang ina mo. Huwag mong igaya sa putang ng Yahoo, putang ina mo, dahil putang ng Yahoo, putang na para sa mga professional lamang. Putang ina mo ka! Mag-Facebook ka na lang kasi putang ina mo kung gusto mo putang ina mo. Mapansin ka! Tarantado kang tanga ka! Putang ina mo de! <laughs> Nagpe-play dead yung mga asim eh. What the fuck? Pinagmumura ang mga tanga. Yan. Yan ang mga BOTs nila guys oh. VBD7, VDP5. Putang ina. Ang papangit, nag-4 pa, hindi naman makaapak. What the fuck? <laughs> Nag-e-echo pa yung VC ko utol. <laughs> Durog na durog si Casper oh. Putang ina mahal. Hindi makaapak yung socks natin. Putang inang shit. <laughs> Hindi makaapak yung socks nila, kawawa naman. Ang papangit kasi ng tools nyo kasi pangit ng mga pagmumukha nyo. Kaya kung ako sa inyo, putang ina nyo, pumunta ako kay Dr. Abuelo at putang ina parito kayo yung putang ina pagmumukha nyo. Lalong-lalo ka ng Casper kang tarantado kang putang ina mong unano ka. Ha? Nagmumura ka pa lang putang ina mo. Lahat ng putang ina nasa chatroom, putang ina umaalis na. Alam mo bakit putang ina mo? Ang pangit-pangit ng boses mo! <laughs> Pa it's time, it's time ka pang nalalaman, putang ina ka. Bakit may orasan ka ba? Pokpokin kita ng putang inang tag-viewer sa mukha eh. Putang ina ka eh. <laughs> Wala na, hindi na sila makabira utol. Putang ina ka. Oh, yan mga YouTube viewers, nakikita nyo na naman kung paano durugin to putang ina ng panga ng tarantado na to. Putang ina ka, umapak ka pa putang ina mo. Sinabi ko bang umapak kang tarantado ka? Ha? Baba! Putang ina ka. <laughs> Banat utol, banat, banat. Ay, nako. Game over na naman. Putang ina kang pindutin kang tarantado kang tanga ka. Yan na nga ba kasi sinasabi ko sa mga putang inang utak henyo. Pero yung putang ina pagbumukha mukha kang maligno. <laughs> Yuhu! Casper! Putang ina mo! Asan ka ng tarantado ka? Yuhu! Putang ina, nag-e-echo utol.
Tangina mo.
Casper! Yuhu! Putang ina ka uli. Yan mga YouTube viewers, tama na to. Para naman ikalat namin mamaya sa lahat ng mga YouTube viewers, sa lahat ng mga rooms. Putang ina kung paano durugin itong putang ina mukhang mga Bisaya na to. Ang mga mag-asawang mukhang morons. <laughs> Ang mga mukhang mag-asawang mukhang maligno, Joanna aka Jonah. At lalong-lalo na si Casper na tanga na nagmumukhang Bisaya. Putang ina ka! <laughs> Binanatan ka na naman ni Mike Enriquez, tarantado kang tanga ka. Nagpe-play dead ka ngayon, putang ina mo. Ha? Ganyan na nga ba kasi sinasabi ko sa mga tanga eh. Mga pulot kuto na wala namang alam kundi putang ina. Maghasik ng lagim. Lagim ng kapangitan. <laughs> Ang pangit pa. Nakita mo na ba ito si Casper Utol? Ha? Alam mo bakit hindi yan nagpapakita? Mukha kasing pusa yung tarantado na yan eh. May bigote yan, utol. Yung <laughs> bigote niyan hindi patalikod. Pahaba. <laughs>
Yan pala yung may pimple.
Yung bigote niyan umaabot sa ilong niya eh. Hindi makapak yung mas nila, kawawa naman. Ay, nako.
Nabugbog na masyado.
<laughs> Nag-play dead na kanina, type ng type. Putang ina. Bet utol, pag sila nasa VC, magta-type ng mga yan. Pero nahihiya sila eh. Kasi putang ina mga sikat na nasa VC. <laughs> What the fuck? Yung mga mag-asawang moron, nagpe-play dead na naman. Shit, man.
Hindi pare, ano, hindi utol na ganyan. Baka nagdudukit yung isa, isa nagsasalsal.
Siguro nga.
Nagbabayad siya gano'n.
Nagpapa-oo-oo ye sila. <laughs>
Sabi naman ganyan.
Sa bagay, utol, malay mo, yung pusa at daga, magkamukha pagdating ng anak nila, ayun pala, naging putang inang butiki. <laughs>
May lumusot.
Kaya nga, burat, putang inang animal na to. Ano, Casper? Putang ina ka na tangahingi ka dyan, putang ina mo. Ha? Pa araw-araw putang ina mo, ikaw araw-arawin ko rito, putang ina ka, humanda kang putang ina mo.
Jeff, putang ina kang animalis kang tanga ka. Lalong-lalo naman ng putang ina mga moron ditong putang ina pumapasok. Akala mo naman putang ina, mga sikat. What the fuck? Ang ayaw na ayaw ko lahat, ang putang ina mga plastic na tao. Lalong-lalong lalo na putang ina pag hindi ko kilala, putang ina. <laughs> Di ba, utol? Ayaw na ayaw natin yung mga plastic na tao eh. Katulad nitong putang ng Casper na to eh. Ang hilig putang inang kumana ng tao, putang ina. Hindi niya na lang kanain yung putang ina kamukha niya maligno. Para putang ina naman matutong putang inang animal na to. What the fuck? Yan, putang ina mo na YouTube ka na naman, puwa ka ng ina ka. Pakita natin yung type ni Casper. May gagawin lang daw siya. Putang ina ka. Gawin mo na lahat ng nararapat putang ina mo para putang ina ka. Ha? Magkasanto yung pagmumukha mo. Putang ina ka. Matira matibay pa daw putang ina. <laughs> Binagsakan ko ng mas. Ayan. What the fuck? Hindi na gumagalaw. Putang inang shit. Tama na to, utol. Bugbog na bugbog na naman ang tanga. Mas mo pa nga lang putang ina, hindi na makaapak yung kanila eh. <laughs> Ay, nako. Sige mga YouTube viewers, kita kits. Salamat na naman. At heto, natunghayan nyo na naman kung paano namin durug-durugin ang mga putang ina mga punyema sa Yahoo.